Hello guys! Dito nga pala kami sa resort ngayon. Bali, etong dinadaanan namin, ito yan, yan. Walang entrance. <laughs> So wala kaming entrance.
Wala.
Syempre taga dito kami, taga Batangas kami ngayon eh.
Oo.
Walang entrance dito, kahit piso. 'Di ba? Ayun yung dagat guys. Kitang-kita ko na guys.
Yes.
Boss, kita mo na.
Yes.
Ayan oh. Oh, ito na yung ano, buhangin.
Kita rin na yung ano, supot ng dagat na.
Ito na. Hala, yan na yung dagat, boss. My gosh.
Tapos tingnan mo yung kasama ko, may dala-dala.
Wala kaming entrance dito. Oh, ito yung, hala, bangka.
Julie, yan.
Boss, wala tayong cottage. Diyan na lang tayo sa gilid. Ayan na, boss. Good luck. <laughs> Hala, ang ganda, boss. Ala, ang dami, boss. Boss, saan tayo dito?
Hala.
Hala, ang dami naliligo, boss. Hi, boss. Ang saya.
Wait lang, dito muna tayo. Wait lang, bro.
Boss.
Wait lang na ano ng ano, alikabok.
Ha? Yung yellow?
Yung ano. Oo.
Hala, hindi, nakadoble yan.
Hindi kasi na ano sa tsinelas ko. Wait lang muna. Ay, ano, nakabidyo ka pala.
<laughs> Hala, ang ganda, oh.
Teka lang, ano na kumapit.
Di ba, guys? Oh, pwede na maligo mamaya pa.
Kasi mainit yung paa mo. Magkano kaya entrance sa dagat?
Ayan.
Diyan na sa may bangka.
Sa bangka, hindi na tayo pwede dyan, boss.
Diyan, oo, bo. Gusto ko dyan, bo. Sumakay.
Hala, ang ganda dyan. O, di ba nakapasok tayo na walang entrance? Tapos makakaligo pa tayo na walang entrance. Hala, oh, tignan nyo, guys. Boss, saglit ha. Boss, oh, ang ganda. Hala, ang ganda dun. Ayun, oh. Ha, ang ganda. Hala, oh, ang dami. Grabe, ang dami bangka. Hala, ang sarap, boss. Boss, ang sarap maligo. Oh my gosh. Tapos tignan nyo to, guys, oh. May mga ay, ano, yung mga bata. Yan. Hindi ko makita. Ayan, oh. Oh. Binuo nila. Hala, grabe, boss. Boss. Ay, na. Sa pa ako. Wow.
Ayun sila, boss, naliligo. Ang layo. Hala, lampas na sila sa may kulay yellow. Katakot, grabe. Boss, parang ang lalim ng dagat. Ang lalim. Hala, yun sila, yung mga ano. Hindi po. Thank you po. Boss, ang saya! Ang sarap dun! Boss! Guys, bye-bye guys!